Panalangin para sa mga mahal sa buhay na yumao ngayong undas. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Banal kong Hesus, na nagdusa at namatay ng buong pagmamahal upang tubusin ako ng iyong mahal na dugo para sa buhay na walang hanggan. Alam kong buhay ka at nakikinig sa aking mga pagsamo at ang biyaya ng katubusan mo ay nag-uumapaw, kaya nga patawarin mo, O lubhang maawaing Diyos, ang mga kaluluwa ng mga minamahal kong yumao. Palayain mo po sila sa mga pagdurusa at hilahil at yakapin sila sa bisig ng iyong dakilang kabutihan at sa kalipunan ng mga anghel at mga santo. Upang malaya sa lahat ng pait at hinagpis, magpuri, magtamasa at maluklok sila sa paraiso, kasama mo sa kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo, sa kaisahan ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Para sa mga magulang na yumao. O Panginoong Diyos, na nagsugo sa akin upang parangalan ang aking ama at ina, kalugdan at kaawaan mo po ang kanilang kaluluwa, patawarin sila sa mga kasalanan at tanggapin balang araw sa ligaya ng iyong walang hanggang liwanag sa pamamagitan ni Kristong Panginoon. Amen. Para sa mga kamag-anak at kaibigang yumao. O Panginoong Diyos na nagpapatawad ng mga kasalanan at nagkakaloob ng kaligtasan sa tanan, nagsusumamo kami sa iyong awa na kalugdan ang mga kapatid, kamag-anak, tagapagtaguyod, at kaibigan na yumao upang sa tulong ng mga panalangin ng mahal na Birheng Maria at mga santo, gawin mong masumpungan nila ang pakikilahok sa iyong walang hanggang pagpapala sa pamamagitan ni Hesukristong Anak mo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Para sa isang natatanging minamahal na yumao, isaloob mo po, O makapangyarihang Diyos, na ang kaluluwa ng iyong lingkod na si Sambitin ang pangalan na pumanaw mula sa mundong ito patungo sa kabila.
ay mapadalisay ng mga sakripisyong ito upang malaya sa kasalanan, makamtan niya ang kapatawaran at pahingang walang hanggan sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Para sa lahat ng mga yumao. O Diyos na lumikha at manunubos ng lahat, ipagkaloob mo po sa mga kaluluwa ng iyong mga lingkod ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan, upang sa mapagpakumbabang pagsumamo ng simbahan, makamtan nila ang kapatawarang inaasam, sa pamamagitan ni Kristo kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.